Mga bossing, bali meron sa atin nag-walk-in. Galing pa sila sir ng Lipa, Batangas. Boss, bago tayo magtawaran, baka may gusto lang muna kayong batiin. Huwag kayong lumayo. Shout out, mga tropang Lipa. <laughs> Baka may gusto ko lang batiin, sir.
Lang, nakakahiya.
Okay lang, hi minds, oh. <laughs> Kaya Marby.
Magkakautangan dito, magkakautangan.
Alala, magkakautangan?
Magkakautangan.
Oh, ito na lang si sir na lang. Magkano tawad, sir? 135 asking. Oh, 135 asking tawad.
Sir, 115.
Huwag. <laughs> 130.
Magkano?
130. <laughs> Ayaw talaga. Ikaw na. Kano sagad?
Sagad na kami sa 115 na, idol.
First car ba? Gano'n nakatagal naghanap ng kotse?
Tagal na, idol. Siguro mga nasa 3.
2 to 3 months na. Ayun, napapakita ko na lang muna yung coaching na kursunada nila, bossing, at malayo pa sila. Tiga Lipa, Batangas. Ito. Bali natawad ng 115. Eh, pakita ko muna sa inyo. Bago tayo umare at pumayag. Ayan, Nissan Grandeur 2002 model mga bossing. Yan, origan plate. Buo ang mga headlight. Stock mags ata to kung hindi ako nagkakamali. Mga kapalapat na gulong. Yan. Pakita ko lang muna sa inyo. Presentable paint mga bossing, kakarating lang. Ayan, wooden na rin nga pala loob nito. All power na siya. Power window na rin, power steering, matic transmission. Ayan, all stock ang mga upuan. Walang mga punit. Ayan, ayan ang dashboard. First car. First car mo ba, boss? Abo, first car ah. Yan ang siding sa likuran mga boss. Walang mga punit. Sariwan sariwa.
115 lang talaga, sir.
115 lang talaga. Baka madagdag eh. Kahit 500. Oo.
Hindi kaya talaga.
Hindi talaga kaya. <laughs> Hindi talaga kaya. Ha? Panjabili nga eh. Wala ba tayong panjabili dyan, boss?
Sabi na lang, sir, pang Jollibee, malayo.
<laughs> Malayo ba? 120. Hindi talaga kaya.
Hindi talaga kaya, sir.
118.
Bigyan mo ng 15, sir.
<laughs>
Ay, ilaw. Ang daming mga minor lang naman.
Minor lang naman, oo.
Okay naman.
Patay tayo niya, 115. 117.
115.
Ba? <laughs> Kakasama pala. Puta, lahat ano, gopings ah. <laughs> 115, 115. Wala mo na sahod ngayong week, lad. Ay nyo, ra. Patay tayo, wala kikitain eh. Bawi na lang sa vlog literal eh. Boss, baka may shoutout ka lang.
Ah, wala.
Ha?
Wala, wala.
Baka magtampo mga tropa nyo.
Shoutout yung mangungutang sa amin.
<laughs> 115.
Namin Jollibee.
115, 500. Ayan, magkakasundo na. Magkakasundo na yan. Laban, laban, laban o bawi.
Yes, sir.
Yan! Okay, boss ah. Boss, peace muna tayo. Parang masama naman loob mo sa akin ito, <laughs> Boss, peace pa muna.
Sir, yung Jollibee kasi sa amin dapat.
So ayan, na-sold na yung ating Nissan Grandeur, nakakarating lang ngayon. Without posting, di na natin na-post or na my day. Bali, receive na lang natin payment nila, boss. Boss, sa office na lang tayo sa loob. Okay. So yung mga bossing, bali na-receive na natin payment nila, sir. Sa Nissan Grandeur. Babiyahe na sila, bossing, Palipa, Batangas. Boss, maraming maraming salamat ah. Ingat sa biyahe.
Thank you.
Ingat, ingat. Okay lang yan, papaano na lang natin. Ayan, bali, babiyahe na sila, sir. Sold, di na na-post.